Hello friendship! Namitas pala tayo ng lime sa ating bakuran at ilalagay natin sa pinangat na isda ang pingaw. Nilagyan natin, pinakuluan lang sa bawang at sibuyas, may luya, may siling haba, black pepper, paminta, at syempre ang ating nilagay na sabaw ay lime. Tatlong lime yan, mga ka-friendship, at pinakuluan sa may konting tubig para may sabaw. Nilagyan din natin ng pampalasa at ang asin. Ayan, may paminta na buo, may luya at siling haba. Ayan ang ating pinangat sa lime na pingaw. Masarap ang pinangat. Ayan po ang ating menu for today. Yan ang ating masarap na pinangat. <laughs> Bili na! At kung nagustuhan mo naman, please like and share. At kung di ka pa naka-follow, please follow for more. Tara na, kain na tayo. Let's eat!
Maraming iba. Piniga ko na yung sili para maanghang-anghang. Tapos ang daming sibuyas.
Wow, ang laking pingaw. Masarap to. Nakakatakam.
Ayan, sabaw pa lang. Takam na takam ka na.